Usap-usapan ngayon ng mga netizens online ang namumuong tila espesyal na ugnayan sa pagitan ng Filipino-German model na si Kirk Bondad at former Pinoy Big Brother 8 housemate na si Lou Yanong. Ano nga ba ang real score sa ugnayan nina Kirk at Lou? The Philippines Showbiz List presents, Magkarelasyon na ba sina Kirk Bondad at Lou Yanong? Lou and Kirk Sweet Moments Online. Usap-usapan ngayon ng mga netizens online ang namumuong tila espesyal na ugnayan sa pagitan ng Filipino-German model na si Kirk Bondad at former Pinoy Big Brother 8 housemate na si Lou Yanong. Ang katanungan sa tunay na estado ng relasyon ng dalawa ay nagsimula dahil sa naglalabasan nilang mga larawan at video sa social media na hindi maipagkakailang naglalaman ng kakaibang sweetness sa isa't isa. Katunayan sa TikTok, ilang fan account na Lou at Kirk ang nagbahagi ng moments nila na magkasama. Dahil parehong modelo, hindi malabong magkalapit nga ang dalawa. Ilan lamang sa kanilang kilig moments ay ang behind the scene ng kanilang eksena sa elevator habang minomodelo ang isang travel organizer brand. Makikita sa video kung gaano sila kakomportable sa isa't isa kung saan nariyan ang tawanan at kulitan. May video din sina Lou at Kirk na kuha sa isang arcade habang naglalaro ng basketball. Isa pa sa nagpakilig sa kanilang mga tagahanga ay ang tagpo kung saan makikita sina Lou at Kirk na sinusubukang aralin ang sayaw na salsa. Nagdagdag pa ng romantic ambience rito ang lugar. Base sa nakalagay na lokasyon, ang dalawa ay nasa isla ng Palawan sa isang charming Italian-inspired restaurant na Tutto Pasa sa El Nido. Bukod pa rito, may isang video din kung saan makikita si Lou na sinusubuan ni Kirk ng pagkain. Matapos na subuan si Lou, si Kirk naman ang kumain sa tira nito. Are Lou and Kirk Instagram official? Sa naglalabasan nilang sweet moments online, mukhang handa nang isapubliko nina Lou at Kirk ang kung anumang namumuong ugnayan sa kanila. Kung dati ay mula lamang sa kanilang mga tagahanga nanggagaling ang pagbibigay update, ngayon sila na mismo ang kusang nagbigay ng ayuda. Noong October 10, 2024, nag-share si Kirk ng ilang larawan kung saan kasama niya si Lou sa Coron, Palawan at nagbabakasyon. Agaw pansin ang unang larawan nila sa loob ng banyo kung saan kumukuha si Lou ng selfie, suot ang bathrobe habang nasa likuran naman niya si Kirk na nakatopless at naglalagay ng shaving cream sa kanyang bigote. Sa isa pang larawan, makikita namang si Kirk ang may hawak ng cellphone habang kinukuhanan ang wacky post ni Lou. May close-up photo din ang dalawa at kita sa mata ni Kirk ang matamis na titig kay Lou. Maliban dito, ibinida din ni Kirk si Lou sa pamamagitan ng kuha niyang video rito na nagpapakita ng magandang hubog ng katawan ng rumored girlfriend. Sabi ni Kirk sa caption, "Going back for those chicken fingers, #yumsters, kalakip ng heart emoji." Nakatag din dito ang hotel na kanilang tinuluyan. Nagkomento naman si Lou ng agreed na nilakipan niya ng nerd face and heart emojis. May nauna na rin in-upload na video si Kirk noong October 8, 2024 kung saan makikitang nag-eehersisyo sila ni Lou.
Pero hindi lang ito basta ehersisyo dahil nasilayan muli ang sweet moment ng dalawa kung saan makikita si Kirk na pasimpleng hinahalikan si Lou sa bandang noo nito. Caption ni Kirk sa sinasabing Instagram official na nila ni Lou, "Before you know it, you'll see us doing vlogs." Kasunod nga nito, maraming netizens ang hinalungkat ang mga nakaraang posts ng dalawa upang mapagtagpi-tagpi kung kailan pa nag-umpisa ang napapabalita nilang relasyon. Sa panig ni Lou, wala man siyang post na direktang kasama si Kirk, pero may post siya tungkol sa bakasyon sa Palawan noong September 23, 2024 na nagpapahiwatig na sila ay magkasama. Dito makikita siya na in-enjoy ang pagkain ng buko pero hindi niya pinapakita kung sino ang kanyang kasama na walang dudang si Kirk nga. May isang netizen na nagkomentong, "My two beautiful loves," tugon ni Lou, heart, cherries, face a blowing a kiss emojis. Samantala ng araw ding yon ay may parehong post din si Kirk tulad ng kay Lou. Naroon ang magandang tanawin ng dalampasigan at syempre ang masasarap na buko. Magkaparehas din ang setup ng kanilang pinagkainan sa tabing dagat. Maririnig din sa background ang tinig ng isang babae na kumakausap kay Kirk na pinagpalagay nga na si Lou. Katunayan sa comment section ng naturang post, may isang netizen ang makahulugang nag-iwan ng mensahe para kay Kirk sa tanong nito na, "Did you love it there?" At wink emoji. Sinadya pa ng netizen na lakihan ang Lou sa salitang love na tumutukoy kay Lou. Bakas naman ang tuwa kay Kirk na tila ba naaliw sa pasimpleng hirit ng netizen sa kanyang tugon na, "Haha, yes," na sinamahan niya ng relieved face and heart emoji. Sa kabuuan, maraming netizens ang nagpaabot ng suporta kina Lou at Kirk kung sakali ngang may namamagitan sa kanila. Kirk and Lou's past relationships. Pagdating sa usapin patungkol sa kanilang nakaraang relasyon, bukas na aklat ito sa karamihan, partikular na kay Lou na talagang nasubaybayan ng publiko ang itinakbo ng kanyang love story sa piling ng kapwa housemate na si Andre Brouillette. Ang dalawa ay nagkakilala sa Pinoy Big Brother 8 na tumagal mula November 2018 hanggang August 2019 at nakasama sa Big Four. Ang relasyon nina Lou at Andre ay patuloy na umusbong sa loob ng bahay ni Kuya kung saan nabuo ang Lou-Dre Love Team at maraming tagahanga ang natuwa sa kanilang chemistry. Habang nasa PBB House, naging malapit sila sa isa't isa at madalas silang magkasama sa mga task at activities. Pero sa ilang pagkakataon, pinag-usapan sina Lou at Andre ng mga netizen matapos ang kanilang controversial na halik sa pool party kung saan ay pareho silang lasing. Ang halik na yon ay nagdulot ng maraming usapan at naging highlight ng kanilang kwento sa loob ng PBB. Ilang araw pagkatapos nito sa isang episode kung saan in-interview ang mga housemates ni Boy Abunda, publicly na tinanong ni Andre si Lou na maging girlfriend niya ito na wala namang pag-aalinlangan na tumugon ng oo. Sa paglabas ng bahay ni Kuya, naging mas open pa sina Lou at Andre sa kanilang relasyon at madalas sila nag-share ng mga sweet moments sa social media.
Ang kanilang mga litrato at video ay nagpapakita ng kanilang pagmamahalan at suporta sa isa't isa na lalong nagpatibay sa kanilang fan base. Ngunit noong January 2021, winakasan nina Andre at Lou ang kanilang relasyon sa pamamagitan ng isang official announcement sa kanilang social media accounts. Sa Instagram, bagamat hindi binanggit ni Andre ang tiyak na dahilan sa kanilang hiwalayan, malinaw na ipinahayag niya na ito ay isang amicable breakup at patuloy silang supportive sa isa't isa ni Lou sa kanilang mga sariling landas. Sinabi ni Andre na malaking bahagi ng kanyang buhay si Lou at ang kanyang pinakamatalik na kaibigan. Sa kanyang maikling pahayag tungkol sa paghihiwalay, inulit ni Lou ang mga sinabi ni Andre sa kanyang post sa X na, "We still care deeply about each other and that's what matters." Kaugnay nito sa isang hiwalay na panayam kay Lou sa Magandang Buhay noong June 2021, nilinaw niya na wala siyang pagsisisi sa relasyon nila ni Andre at sinabing ang pangunahing dahilan daw talaga ng kanilang breakup ay ang distance. Talagang sabik lang daw sila sa isa't isa sa kanilang long-distance relationship. Lingid sa kaalaman ng karamihan, sa kasagsagan ng pandemya noong 2020 ay bumalik si Andre sa kanyang hometown sa Hawaii. Sa kabilang banda ay nanatili naman rito sa Pilipinas si Lou. Ibinahagi naman ni Lou na walang issue sa trust sa relationship nila at ang hiwalayan ay kinakailangan upang makapagbigay sila ng space para sa kanilang sarili. Sa huli, tinitiyak ni Lou na nagmamalasakit pa rin siya kay Andre at kahit na hindi na sila nag-uusap, sa tingin niya ay nagmamalasakit pa rin si Andre sa kanya. Samantala kay Kirk naman, ang huling napabalita naging karelasyon niya ay ang Filipino-Australian na si Kathleen Payton, ang itinanghal na Miss Eco Philippines noong October 2021 at kinoronahang Miss Eco International 2022. Noong May 10, 2023, idinaan ni Kirk sa Instagram ang pag-amin ng pagtatapos ng kanilang relasyon sa pagsasabing noon pang March 2023 sila naghiwalay ni Kathleen. Ayon kay Kirk, it was a mutual and mature decision. Sinabi rin niya na best thing para sa kanila ni Kathleen ang break-up pero hindi niya idinetalye ang mas malalim na dahilan ukol rito. Makahulugan pang pahayag ni Kirk, ang pagpapahalaga sa sarili ay hindi nasusukat kung sino ang iyong karelasyon. Importante raw na maging buo ang isang tao kahit wala siya sa isang relasyon. Kasunod ng breakup ay umugong naman ang pag-uugnay kay Kirk sa Miss Universe owner na si Anne Jakapong Jakrajutatip kung saan ito ang tinuturong third party sa hiwalayan nila ni Kathleen. Isang araw kasi matapos na inanunsyo niya ang hiwalayan nila ni Kathleen noong May 11, 2023, ibinida ni Kirk sa kanyang Instagram ang muling pagkikita nila ni Anne na siyang dahilan sa pagdagsa ng pang-iintriga ng netizens kung may namamagitan ba sa kanila. Tila napaghandaan naman ni Kirk ang sasabihin sa kanya ng mga tao sa pagiging malapit nila ni Anne at chill lamang na sumasagot. Hindi raw siya dapat magpa-apekto sa pagiging bitter ng ibang tao. Si Kirk ay nakatrabaho ni Anne sa pictorials ng kanyang mga products noon sa Thailand. At noong September 2023, sa isang interview, nang matanong kung magkaibigan pa din sila ni Kathleen, ayon kay Kirk, hindi niya masasabing friends sila pero mayroon pa rin anya silang healthy connection.
Na makamusta naman tungkol sa lagay ng kanyang puso, sinabi ni Kirk na bakante ito. Anya, nagdesisyon siya na manatili munang single dahil pakiramdam niya ay unfair sa babae kung makikipagrelasyon siya sa puntong yon ng kanyang buhay. Ayon kay Kirk, itinutuon daw niya ang kanyang atensyon sa mga obligasyon niya bilang title holder at sa mga trabaho niya. Hindi naman daw sa sinasabi niyang distraction ang pagkakaroon ng love life, pero pabor din daw sa kanyang hindi muna pumasok sa isang relasyon. At kaugnay na napapabalitang pagkakamabutihan ngayon kina Kirk at Lou, formal na anunsyo na lamang ang hinihintay mula sa dalawa upang malaman kung ano nga ba ang kanilang real score.